So hello guys, so ngayon panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon mga ka-idol, um, pagpasensya niyo na ako kasi nilalagnat po ako ngayon, no? Kasi di nga po ako pumasok ngayong araw, ngayong hapon dun sa school. Nakiusap na lang po ako sa mga teacher ko na baka po mag-excuse muna po ako. So ngayon mga ka-idol, um, magpapaalam muna po sana ako na hindi muna po ako makaka-vlog ng ilang linggo dahil po dito sa lagnat ko, no, ilang araw na rin po kasi. At um, sana po sana po di po kayo magsawa na suportahan yung Rexie Vlog, no, kahit di na po muna ako magba-vlog ng ilang linggo. Babalik naman po ako at um, pinapangako ko po sa inyo na babalik at babalik po ako pagkagaling ko po, no. At um, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusuporta ng Rexie Vlog, no. At sa lahat ng lahat ng nabigyan ko ng sticker dyan, maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo. Yun lang po and maraming salamat.